Ganito pasarapin ang buko pandan salad, na kahit simpleng sahog lang, gulaman, sago at buko lang ay talaga naman uulit-ulitin mo dahil napakasarap. Isa nga itong buko pandan salad sa napakasarap na salad ng Pinas, salad na napakadaling gawin at tipid dahil di mahal ang mga sangkap. Sa isang kaserola ay mag-measure ng 8 cups na sabaw ng buko. Sabaw ng buko ang gagamitin ko para gulaman palang malasa na. Sunod gagamit tayo dito ng 2 packs ng gulaman powder buko pandan flavor, para gulaman palang lasang buko pandan na. Ibuhos at haluin hanggang sa ma-dissolve ang gulaman. Sunod lagyan ng half cup ng white o wash sugar, para magkaroon ng tamis ang gulaman, at di muna kailangan palagyan ng marami condense ang salad para tipid. Haluin lang hanggang sa ma-dissolve ang sugar. Sunod isalang sa low-medium heat, huwag tigilan sa paghalo habang nakasalang. Nang tinigilan ko sa paghalo ay nagbuo-buo ang gulaman, lutuin lang hanggang sa kumulo. Pag kumulo na ay i-transfer sa mga container, manipis lang ang paglagay para mabilis tumigas. Pag nagset na ang gulaman ay hiwain ng maliit na pa-cubes, dahil 4 cups lang ang nilagay ko na buko juice sa bawat pack ng gulaman, napaka-perfect ng texture ng pagkakaluto natin ng gulaman, di malambot at di din sobrang tigas. Pag nahiwa na ng pa-cubes ang gulaman ilagay ang sago, sunod ang buko, tatlong buko lang nga itong binili ko. Sunod lagyan ng all-purpose cream, hindi ko ito chinilled, kasi para sa akin mas masarap ilagay sa buko pandan ang hindi chilled na Nestle cream, at kung may budget kayo pwede nyo lagyan ng nata de coco, pero kahit wala na nata de coco ay napakasarap na nitong buko pandan. Sunod lagyan ng coco pandan condensed milk, ito ang magpapasarap sa ating buko pandan, haluin lang para magbalance ang lasa ng salad. Di muna na nga kailangan pa ng marami sangkap para makagawa ng masarap na salad, dahil ito palang sobrang sarap na. Sunod lagyan ng coco pandan syrup. Nagulat nga ako nang bumili ako ng Mr. Gulaman, mayroon na din pala ito coco pandan syrup na nakadikit sa gulaman powder, edi ginamit ko na, ganito kalaking pack ay sakto na dito sa ginagawa kong salad. Sunod lagyan ng cheese, magdadagdag sarap, creamy, at cheesy sa ating buko pandan ang cheese, syempre wag nyo na tipirin ang cheese, Eden cheese na ang gamitin nyo.
Ito na yung aking buko pandan, no. Na-frozen na siya kasi nung 30 ko pa ito ginawa. Pero na-frozen ko baka masira. Ang sarap. Isa sa pinakapaborito kong salad. Mahilig ako sa salad. Kaya, mahilig ako maggawa ng mga salad. Hindi lang ng buko pandan.
Alam ko, Mark, paano mo mapapasarap ang buko pandan? Ang gawin mo, ang gamitin mong pinakasabaw sa pinakatubig ng gulaman ay ang buko ng ang sabaw ng niyog. Ang sarap. Malasa talaga.